Nakakaalarma itong ginagawa nating Vice Presidente Sara Duterte. Nakakaalarma ang kanyang mga kilos at galaw. Parang talagang kakaiba. Ang uh, para siyang uh, nababaliw ba ito, nabubuwang o wala sa katinuan o eh, hindi lang ito lutang, eh ito ay talagang para siyang sinapian. So kayong mga supporters ng mga Duterte, eh, ganito ba ang gusto niyong pinuno? Ito namang mga Duterte, baka akala nila ay majority pa rin ng Pilipino ay gusto yung mga namumuno na palamura, ganito na parang buwang. Ah, isipin mong ah, gusto raw niyang putulin ang leeg ni P B B M. Tapos eh, gusto niyang, sinabi raw niya kay Imee na huhukayin niya ang bangkay ni Marcos Senior at idadala niya, ihahagis niya dun sa West Philippine Sea. Hindi ito biro, hindi ginagawang biro itong mga ganito. So, panahon na para gumising bayan. Ganito ba ang gusto niyong pinuno? Ganitong klase? Napakabigat. At siya ay napikon talaga siya kasi gusto pala niya araw-araw yung chopper ng presidente ay dadalhin siya sa Davao para sa kanya mga anak, araw-araw yan. Isa pala sa ikinagalit na yun, yung naputol na yung paggamit niya ng chopper, ng helicopter. Matindi, matindi ito. Ano pa ba ang marami, marami siya ikinagalit eh. So, binigyan niya ng rating na one percent ang Pangulo. one to ten, one lang binigay niya at hindi raw palpak daw mamuno. Kasi sa kanya ang palpak, yung hindi siya sinusuportahan, hindi kinukonsinti yung paggamit niya ng confidential fund. So palpak yun pag hindi kinukonsinti yung paggamit niya ng confidential fund. Palpak ang presidente pag hinahayaang daw na tuloy-tuloy itong daloy ng Quadcom hearing. At siya ay binubusisi doon ang budget ng Vice President at ng DepEd nung siya ay nakaupo pa. So para sa kanya, palpak ang Pangulo kapag hinuhuli ang kanyang mga kaalyado, inaaresto, kinakasuhan tulad ni Quiboloy, ni Bong Go, ni Bato, ni uh, at iba pa, ang kanyang ama mismo may kaso rin, sinampahan ni Trillanes, siguro iniisip niya ay si P B B M din may kagagawan niyan. Ano pa ang palpak sa kanya? Palpak sa kanya ang Pangulo kapag ito ay lumalaban sa China, kapag iginigiit yung ating karapatan sa West Philippine Sea. So kaya, kaya niya binigyan ng one lang na grado si Pangulong Marcos, P B B M, ay dahil doon sa mga bagay na iyon. So para sa kanya pala, ibig sabihin, para sa kanya, ang isang mabuting Pangulo dapat ay hindi siya kini-question sa paggamit niya ng Confidential Fund at Intelligence Fund. At uh, isang Pangulo para maging karapat-dapat ay hindi dapat kinakasuhan ang kanilang mga kaalyado tulad ni Quiboloy, Bato, Bong Go, iba pa, si Christopher Lao, ano pa? Para maging number one ang Pangulo, ang isang magaling na Pangulo ay hindi kini-question ang China. Yun. At ang isang magaling na Pangulo dapat ay hinahayaan ang kanyang Vice Presidente na gumamit ng chopper pabalik-balik sa Davao at dito sa Metro Manila. So, yun ang tingin niya, yun ang dapat. Kapag ka, ibig sabihin, Pag lahat ng gusto niya ay hindi sinunod ng nakaupong Pangulo din, palpak ang Pangulo. Yan ang tingin ng isang Sara Duterte. So kaya na ang humusga, normal pa ba ang takbo ng utak ni Sara Duterte? O hindi? Pakicomment lang po dyan sa baba. Akala niya, <clears throat> maraming Pilipino ang tuwang-tuwa sa ganong style ng mga Duterte, nagmumura, nanlalait, um, nagbabanta. Akala niya na gusto ng mga, mga tao. Uh, akala niya ay uh, patuloy silang mamamayagpag kapag sila ay uh, uh, nagpoprotekta sa China, nagtatanggol sa China. Kapag uh, yung gusto nila, ang gusto nilang masunod, wala nang question-question sa mga budget, sa confidential fund, intelligence fund, kung ano ba, dapat hindi kini-question. So marami bang tao ang natutuwa sa ganun? Ay sa totoo lang, ay mga baliw lang at mga engot ang mga Pilipino na gusto ng ganyan mga tao. Sa totoo lang, yung mga pinunong pinagtatanggol ng China, pinagtatanggol ng drug war kahit daming namatay, pinagtatanggol yung mga nang, nang i-sniper, pinagtatanggol ang mga Quiboloy, pinagtatanggol si Bato, si Bong Go, si Christopher Lao, pinagtatanggol ang Pharmally, mga korupsyon na yan. Sa totoo lang, mga baliw lang, bobo, bopol, engot, wala sa katinuan, yun lang ang mga Pilipino na magkakagusto sa ganyang uri ng leadership. Sa totoo lang.